Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Leslie, forty-nine years old, single, taga Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among yuta nga napalit sa among mga ginikanan nga nakaso ug wa pay desisyon ang korte na po nakapin katuig sukad ni makaso. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko last pandemic nga naigo sa COVID ang among amahan ug namatay. Ingon ining mga paghitabo.
Naghilak na sab si Mama.
Lisod man gani natong dawatong managsuon ang nahitabong papa. Labaw nas mama.
Musamot ang kagula ng mama kung mahuman ang pangadji. Wa na ginuy sa kauban dinis bay kung mamauli naming Reggie sa tagsa-tagsa na mo kapamilya, Leslie.
Aw, ni apa mas si Leslie ti Jessica. Kay wa pa man ni maminyo.
Pero baya sab ko dinhi sa bahay maadlawan ha. Kay tuwa baya ko sa trabaho, Chi.
Unsa man, Leslie? Uyon ka ba nga ikaw nalay kauban ni mama dinhi sa bay? O kami ni bahala ni Reggie sa inyong konsumo ni mama dinhi?
Ha? Unsay puti mo ipasabot ti?
Naisgutan ni namo one time ni Reggie nga undang na lang og panarbaho og ikaw na'y bahala ni mama.
Ha? Ala, kasayang ko sa akong trabaho, ti, uy. Di ba mahimong magkuha lang tagatabang alang ni mama? O kung wa gyud tay makuha, aw, wa na ko'y mahimo. Gawas sa pagtuman sa iyong gusto. Ma, naning mong pagkaon.
Oy, wa ka di ayron mo trabaho, Leslie.
<sighs> May resign ako sa akong trabaho, ma.
Unsa? Uy, ngano man?
Aron atimanon ka.
Ha? Uy, dili na nimo kinahanglan buhaton, oy. Makaya raman nako ang akong kaugalingon dinhi sa bahay ba? Og usa pa sad, niya pa man ka mag-ulian dinhi sa bahay.
Pero nabala kami nimo sa adlawan nga ikaw rang usa dinhi sa bahay, ma. Simba ko roy, may kalit kang bation.
Ay, kabalaka gud ma. Okay ra ko. <laughs> Single pa baya ko. Og sila na kuno si Ate Jessica og Reggie ang bahala sa atong mga panginahanglan dinhi.
Aw, hinuon. Naa man sad ko'y kobrahonon nga pensyon.
Aw, mapaigoran na nato maoy. Bisag wa na ko'y trabaho.
Ah, maayo hinuon wa ka na'y trabaho. Aron tabangan ko nimong asikaso bahin sa atong yuta nga nakaso.
Tuod ay maoy. Naunsa na day tuod ng yuta ah?
Ah, kadiyot ha. Kay kuwaon ko ang mga papilis aning yuta ah. Ah, December twenty-nine, nineteen seventy-nine diyang napalit namo ni Papa ninyo ning yuta ah. Patent nga yuta. Og pagka April fifteen, nineteen eighty, napaisyuhan namo kini og T C T kun Transfer Certificate of Title og nakapangan kini namong duha ni Papa ninyo. October twenty twelve, diyang nag-edad og seventy-one years old ang inyong amahan og ako seventy years old atong tungura. Nagdesisyon mi nga magbaligya unta og porsyon ining yutaa para puno palit namo sa among mga tambal ug uban pa namong panginahanglan. Sa dihang diha nay buyer, nangayo kini og certified true copy sa titulo sa yuta. Hinungdan nga mulukat unta ang inyong amahan sa Registry of Deeds sa Mandaue. Ug mauna lay nahibaw-an sa inyong amahan nga may nag-file og Notice of Adverse Claim last twenty ten nga nag-claim og ownership sa atong yuta.
Unsa ma?
Recorded by Xthunder Gaming.
Matod ni mama nako, kung wa pa maglukat unta si Papa og certificate true copy sa among titulo sa Registry of Deeds, dili na mo mahibaw-an nga may nangangkon ba diay sa among yuta. Kay wa man kuno sila makadawat og notice nga may nag-file diay og adverse claim sa among yuta. So mao to, nireklamo ang akong papa ug mi-file og kaso ang akong mga ginikanan. Ang initial hearing of the case was last September two thousand thirteen. Og sumapa sa opositor, sila na ang nanag-iya sa maong yuta. Pero ang sukod sa ilang gi-claim, wa magtugma sa gidak-on sa among yuta. Unya, unsay wa magtugma ba ma?
Ang sukod sa yuta nga gusto nilang i-claim kay one thousand five hundred forty-six square meters. Samtang ang atong yuta, nagsukod kini og one thousand six hundred forty-eight square meters. May kasulatan silang deed of absolute sale. Pero gi-fight gyud ni namo ni Papa ninyo. Kay titulo go'y atong gihuptan. Kay amo man gyud ning napataytulan ni Papa ninyo. Apan, maula kini. Unsaon pa man ako ani sa pagpadayon sa kaso, nga wa naman si Papa ninyo.
Ma,
Siya man gyud naglakaw-lakaw ini kaniadto sa buhi pagod siya. Naundang lang dihang pagpandemic nga istrikto na ang restriksyon nato sa paggawas-gawas sa atong mga bay. Ug wa na'y opisina sugod March twenty twenty. Og namatay pa gyud si Papa ninyo pag October eighteen, twenty twenty-one. Tungod kay naigo sa COVID.
ayaw ka balaka, ma. Wa ka mag-inusara ini problema, ha? Ni apa ko, ma. Napa sila si Ate Jessica ug Richie. Ako nang mopadayon og follow up sa kaso, ma. Asa namang ubang papeles ani yuta, ma? Mm. May papeles din sa akong amahan nga pagka July nineteen, two thousand nineteen, nataghan na ang desisyon sa korte ang akong amahan nga nag-state dinhi nga the petition is hereby granted. The court directs the Registry of Deeds, Mandaue City, to cancel the adverse claim. Oh, adtuon ko ni sa R T C Mandaue. Unsa, sir?
Dili mi kahatag nimo sa imong gipangayo nga Certificate of Finality. Kay last August thirteen, twenty nineteen nag-file pa ang oppositor of motion for reconsideration.
Unsa?
Unsa?
Mao ni akong nadiskubrehan didto sa R T C Mandaue sa akong pag-adto, te. Ay, kaila ko aning naghuna-huna, uy. Nga namatay na lang si Papa. Uh, apan wa pa diay gihapoy progress aning kasuha. May duha man gani ka hearing ani nga way appearance ang oposisyon. Apan nganong hangtod karon, wa pa may desisyon ang korte.
Pagka April five, twenty twenty-two, nakadawat mi og order from R T C Mandaue stating nga on June thirty, twenty twenty-one, the petitioner filed his opposition to the said motion for reconsideration. In view of the filing of the aforesaid opposition, the motion for reconsideration is now submitted for resolution. Pero hangtod karon, wa gihapon maglihok ang among kaso. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, may nangangkon sa among yuta. Apan, nadesisyonan naman unta ni sa korte ang pagtangtang sa adverse claim. Pero naa may motion for reconsideration ang opposition. Hangtod kanus-a man diay magsige og motion ang opposition. Ikaduhang pangutana, miabot og ten years ang among kaso. Unsa may angay nakong buhaton aron malihok na kini ug mahatagan nami og certificate of finality? Pwede pa mi moduol o mukuha og laing abogado? Kay murag hinay man molihok sa among kaso kining among abogado nga suod kunuhay ni anhing papa. Ikatulong pangutana, updated mi sa pagbayad sa real property tax sa among yuta. Pero kining estate tax, unsa may mahitabo kung dili ni namo mabayran? Amo na lang lagi untang ibalagya ning yuta ah, aron mabayran ng angay bayran. Kay ako, wa na ko'y income ug ang duha ko ka igsuon, wa ikahatag pagpa-transfer sa titulo. Ikaupat ug katapusan, eighty-one years old na ang edad sa among inahan. Unsa man kay mahitabo kung simbako, mamatay sab siya nga dili pa matransfer ang pangan sa titulo sa among yuta kay nakapangan pa man ni nilang duha sa akong papa. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Leslie.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, para sa ato ang mga medical nga mga pangutana, mga drug-related problems ug mga psychological nga mga pangutana, pwede na nagyud na tubagon. Sa ako ang partner, pero wa pa man siya dire, si Doctor Rene Obra, no? Mao na guys, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Dili gyud ta magduha-duha, di ta magpangiko guys, no? Sa pagpada sa inyong suwat, ngano man kitang tanan naay mga ginaagiang mga problema, each and every one of us.
Niagi gyud na og challenges. Di gyud pwedeng di ta mapandol, di gyud pwedeng di ta madapa, di gyud pwedeng di ta masaag, di gyud pud pwede nga kabaw tas tanan or sakto ta sa tanan or kalipay ra ni tanan kay di man ta ka-appreciate kung unsay naa nato kung dili pud ni nato maagian ang mga challenges nato. So dasig lang, padayon lang yun ta pirmi. Letter sender nato karong adlaw, taga Liloan, live love Liloan. Hello Mayor Aljo Frasco and ang gwapo nga congressman sa fifth District of Cebu nga si Congressman Duke Frasco. Atong taguon sa pangalan nga si Leslie ang ato ang letter sender. Punto legal ang iyahang pangutana, naa sila'y pangutana kabahin sa ilahang yuta nga napalit sa iyahang mga ginikanan ug nakaso nga wala pay desisyon ang korte na po na katuig. Sukad kuno ang katong uh, kaso. Niagi, naagian na lag pandemic, naa na lay bakuna, naa na po'y laing sakit, wa pa gyud nahuman ang ilahang kaso, no? Ngano kaha, sumuni iyahang mga pangutana. Unang pangutana, may nangangkon sa among yuta apan nadesisyonan naman unta sa korte ang pagtangtang sa adverse claim. Pero na may motion for reconsideration ang oposisyon. Hangtod kanus pa man di ni magsigi og motion ang oposisyon. Okay. Pasabton tika, no, Leslie, nga ang kaning kaso manggod nato kaning korte na ani hierarchy or kanang level ba nya. Ang pinakaubos ana kanang depende manggod na, no, duha na ang lower court. Pwede siya municipal trial court or pwede sad siya regional trial court. Depende og asa diha gina magsugod ang kaso. Magdepende kung unsang klase nga kaso, pilay value, no? Um diha na nato diha magdepende og asa isang at regional trial court ba or municipal trial court. Basta diha gyud na magsugod ang kaso. Inighuman manggod ana, di manggod na ma-final dayon kay naa may naargabyado, no? Naa may sa kaso manggod inig desisyon na ay daog na apoy pilde unless nag-compromise mo, no, win-win. Pero og nihuwat gyud tas desisyon, aw naagi madapigan ng huwes, naa gyud poy medyo di malipay sa desisyon sa huwes. Ug tungod kay kibaw ta nga kaning huwes tao lang pod, no? Kibaw pod ta nga naapoy possibility sa error, mga sipyat, no? Sa kadaghan pod nilang giatiman nga mga kaso, posibleng wa nakita tanang ebidensya or wa na appreciate og tarong tanan, mo nang due process ang tawag ana, no? Tagaan og higayon ang katong naargabyado nga mapasaka or maapilar ang iyahang kaso ngadto sa higher court, which is kung R T C ka or Regional Trial Court, maadto kag Court of Appeals. Kung Municipal Trial Court ka, moagi pa kag Regional Trial Court, nga from the Regional Trial Court, Court of Appeals. Again, naagi hapoy di malipay. Posible nga ang gidesisyon sa lower court i-affirm Moingon ang korte, oh, sakto, way sipyat ning lower court sa iyahang desisyon. Argabyado gihapon ka kay para nimo naa gyud kay punto. Sayop ang Regional Trial Court or lower court, sayop pud ning Court of Appeals pag-apilar. Aw, hatagan gihapon kag laing higayon. Saka ta adto ta Supreme Court, Korte Suprema. Tawag na mo ana sa law sa U S J R, sa University of San Jose Recoletos School of Law, no, is Court of Last Resort. Mao na gyud na siya last. Kung unsay desisyon sa Supreme Court, mao na gyud nay sundon. Kay wa naman gyud tay laing kasakahan, no? That is the highest court sa atoang nasod. So, kung mingon kag kapila, naa gyud daghang higayon. So, basin mo na imuhang pasabot nga kapila mag-motion for reconsideration. Kaduhang pangutana, miabot og na po katuig na ang among kaso, unsa may angay na kong buhaton aron malihok kini ug mahatagan mi og certificate of finality? Pwede ba mi moduol or mukuha og laing abogado kay murag hinay man mulihok sa among kaso kining among abogado nga suod kunuhay ni anhing papa? Pangutan-a ang inyong abogado ug asa na mo nga level, naa ba mo Court of Appeals or naa mo Supreme Court. Usahay manggod tungod sa kadaghan gyud tinuod sa kaso ba, madugay gyud na siya. Sa Regional Trial Court pa lang daan mudagan nag mga duha, tulo, upat ka tuig, four years na. Saka ka dito sa Court of Appeals, dagan na pug kag laing duha, tulo ka tuig. Mm, pila naman na? Four, five, six, seven years. Muna maabot gyud siya ingon ana. Mo bitaw nang kami, no, kanang mga kaso-kaso, ako pasabton gyud na akong mga kliyente, kanang mga kihante kung unsa gyud ang expectation kay di man na siya parehas gawas nga paspas atoa na paspas na baya ni. No, pero naa pa gyud, naa pa gyud daghang opportunity siguro nga mas mapaspas pa. But as of the moment, mga ingon ana gyud na kung maabot gyud tag sa Supreme Court, no? I don't think na ay problema ang abogado. Pwede man po nimo madiscuss sa abogado, no, kung asa na mo dapita and pangutan-on nimo nga attorney, pwede ba mo file tag motion for early resolution? Pero usahay ang abogado mas kabaw baya gyud ha kung unsay maayo buhaton kay usahay sad, no? Langtod lang yun pagkasurya kaning mga huwis, tao pud ni. Unya di pud ni sila ganahan apurahon or dali-dalion kay daghan biya pud ni silang gibuhat. Usahay it can be advantageous, usahay basin dili. So magdepende na, no, sa feel sa abogado kung unsay iyang gut feel. Will it be wise to file a motion for early resolution or muhuwat ta sa resolution sa korte nga moabot? But at, at some point mugawas ra man gyud na. Ikatulong pangutana, updated mi sa pagbayad sa real property tax sa among yuta. Pero kining estate tax, unsa may mahitabo kung dili ni namo mabayran? Amo na lang lagi untang ibaligya ning yutaa aron mabayran na ang angay bayran. Kay ako wala ko'y income ug ang duha ko ka igsuon walay ikahatag pagpa-transfer sa titulo. Okay, magdepende gyud na kay usually pwede man na mastol kung magpahibaw mo sa B I R nga gikaso pa, no? O pwede pod nga maka maka maka-suspend mo ba sa payment, no? Um, or Pwede sad nga mo avail na lang mo sa amnesty. Hopefully, periodically man gud ang B I R mo grant na og amnesty, murag discount ba sa katong mga late na gani pagbayad. So basin pwede mo maka-avail ana puhon kung naay uh, amnesty nga i-grant, no, ang ang B I R when you are ready to file or to pay your estate taxes. Ikaupat ug katapusang pangutana, eighty-one years old na ang edad sa iyahang inahan. Unsa man kahay mahitabo kung simbako mamatay sab siya nga dili pa matransfer ang pangalan sa titulo sa among yuta kay nakapangalan pa man ni nilang duha sa akong papa? Unsay akong buhaton? Una sa tanan, kay naa may kaso, pahibaw-on ninyong korte. Bawo nimong abogado, parang abogado mo'y muhimog dokumento pagpahibaw sa korte nga namatay na ma ug kamong mga anak mo'y mupulis kaso isip tagtungod. Kaduha, settle po na ninyong estate, pahibawon po ninyong B I R nga gikaso pa ning maong yutaa, but mobayad pod mo estate tax na pod sa imuhang mama ug sa katong imuhang anhing nga nga papa, no, sa imuhang amahan. So muna, sometimes better pod nga ibaligya ang property, unya ang kung kinsa tong mga kinsa tong mupalit, mo'y mobayad na lang sa estate tax, no, kay para dili kaayo bugat para ninyo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.